And at the end of the day, sinasabi ko, despite the technology that we have, however advanced, magdedepende pa rin yan sa users. Because the weakest link of a system is the one using it.
Hmm.
Kasi may tinatawag na tayo ngayon na mga ano, mga um, hindi lang hindi lang yung computer ang hinahack ha, kasi minsan may mga
Mm.
Oo.
cybersecurity features na aabot pa ng X number of thousands of years in order for for that for that uh, ano for that system to crack.
Mm.
At ngayon, ang ginagawa nila, sinasayki na nila yung tao at doon na lang kinukuha yung mga passwords,
Mm.
Information.
Yan yung phishing na sinasabi.
information, yung mga phishing, yes.
Ay, phishing, oo.
So that's why we need to be very aware. Yung makabagong Pilipino, yung bagong Pilipino, dapat talaga tinitingnan niya kung yung information na nakukonsume niya, totoo ba? Uh, what is fake news? What is a fake, uh, ano, um, tawag dito, link?
Mm.
Link.
Never follow it.
Eto rin naman, no, yung naranasan ko rin kasi yung ano eh, yung migration, migration ng ah, ano, manual to digital.
Mm.
Siyempre may mga resistance yan. At isa sa, I'm going to be, ito real talk to ah.
Oo.
Alam niyo, pag, yung pagtanggal ng manual, may mga nasagasaan yan ng mga corrupt. Di ba? Sa matagal na sistema yan.
Mm.
Di ba? Pag may mga paper trail, kailan may mga lagayan yan.
Mm.
Paano natin na ayos yan? Kasi L T O especially, siyempre, ano yan, pag dinigital mo yan, anong nangyari pong uh, mindset ng gobyerno natin ngayon para ma, ma, ma-address din natin yan para maging seamless yung uh, digital ano natin, migration natin from manual? Kasi narinig ko kasi sa inyo, bureaucracy, bureaucracy, red tape, and kaya nga gusto ma-maintain ng manual kasi lagi may human interaction.
Oo. Oo.
There's, there's ano eh,
Mm.
Error.
anong nangyari, anong mindset ng ating government ngayon?
Tama naman po yun. Pag may human interaction, that's prone to corruption, no?
Oo.
Because ano, um, you cannot corrupt a computer from
Oo.
Kaya mas maganda ngayon.
doing things.
Oo.
Yes, yes, precisely. So, um, we have the Anti-Red Tape Authority championing ano, um, uh, anti-red tape.
Yes.
You have the D I C T championing also the ano, digitalization. Um, pero isa po talaga sa mga nakatulong sa atin na magbago yung kultura natin at ma-accept natin yung from analog to digital is the mere fact that um, if there is a pandemic, nung nangyari sa atin ng pandemic, wala talaga tayong choice but to really shift.
Mm.
Grabe.
To embr- to embrace it.